Mga Awit 11. Pagtitiwala kay Yahweh, Katha ni David upang awitin ng punong mang-aawit. Kay Yahweh ko isinalig ang aking kaligtasan. Kaya't ang ganito'y huwag sabihin ninuman. Lumipad kang tulad ng ibon patungo sa kabundukan, sapagkat ang pana ng masasama ay laging nakaumang, upang tudlain ang taong matuwid mula sa kadiliman. Ang mabuting tao'y mayroon bang magagawa kapag ang mga pundasyon ng bahay ay nasira? Si Yahweh ay naroon sa kanyang banal na templo, doon sa kalangitan, nakaupo sa kanyang trono, at buhat dooy pinagmamasdan ang lahat ng tao. Walang maitatagong anuman sa gawa ng mga ito. Ang mabuti at masama ay kanyang sinusuri. Sa taong suwail, siya'y lubos na namumuhi. Pinauulanan niya ng apoy at asopre ang masasamang tao, at sa mainit na hangin sila'y kanyang pinapaso. Si Yahweh ay matuwid at sa gawang mabuti nalulugod. Sa piling niya ay mabubuhay ang kanyang sumusunod. Amen.